Good morning mga boss. Ngayong umagang to mga bossing, lalantakan ko yung sili mga boss. Tingnan nyo. Joke lang. <laughs> Mga bossing, good morning. Ah, ngayong umagang to mga boss, maglalako pala ako ng T P C. Ah, uh, tsaka bibili ako ng Chinelas mga bossing. Tingnan nyo oh, yung Chinelas ko. <laughs> Kagabi mga bossing, ah, <laughs> nagpunta pala kami ng Nabunturan kasi bibili sana kami ng Chinelas. Kaya napapunta kami sa Jollibee. Nakakahiya nga doon mga boss. <laughs> Kasi pero hindi ako nagtsinilas nito mga boss. Nag ano ako, nagsapatos ako. Ayan oh, yan na yung Chinelas ko mga boss. Uh, bibili sana ako. So lang hindi ako nakakita ng Chinelas kagabi. Uh, nangukay na lang kami, ukay-ukay. So, ito mga bossing, uh, good morning. Sili. Maganda ito mga boss, pag tuwing umaga, iinumin nyo to. Gawin yung capsule kahit isa lang. Huwag nyong nguyain kasi pag nginuya nyo to ay sigurado mababad trip kayo sa buong araw mga boss. Itong sili na to, iniiwasan ko talaga to kasi napakaanghang nito mga boss. Halos triple ang anghang nito kaysa dito. Mas ito, mas mild. Ayan. Doon sa Maynila mga bossing, hindi sila kumakain ng ganitong sili. Hindi sila nag ano nito kasi ewan ko kung naahangan sila o nakasanayan ng mga Manileño, uh, ng mga taga-Luzon na ang dahon nito ay pangsahog lang sa manok. O di kaya mga bossing, hindi ko rin kasi din natikman doon mga bossing kung pareho lang ba ang anghang. <laughs> Siyempre, sili yan. Ng sili sa Maynila na ganito at sili dito sa Mindanao. Pero madalas kong nakakain ng ganito sa Maynila kasi matagal-tagal din ako doon. Uh, for ten years tayo sa Maynila. Inaano lang, sinasahog lang sa tinola. So, <clears throat> ngayong araw na to mga bossing, maglalako pala ako ng T P C. So, T P C sa mga tinda-tindahan. So, itong mga bundok-bundok ng dyan sa may Santa Fe, San, San Roque, akyatin ko yung bundok ng San Roque mga bossing, magvi-video ako. Tapos, uh, mag-ano ako kanang magba-vlog. <clears throat> Maglalako ako mga boss kasi baka para magkapera ako mga boss. Ito pala mga bossing oh. Ang C R namin ay gawa sa Anahaw. So binablog ko to dati sa kabila kong page yung nahack. Ang pagkabit ko pa lang nito. Maganda pala ang Anahaw mga boss kaysa trapal. Ito for temporary lang since na hindi naman to sa amin na bahay. Ayan mga boss oh, titira kayo sa titira kaya kayo sa ganyan mga boss. <laughs> Hindi naman to sa amin, nangungupahan ng kam- naman kami. Uh, hindi hindi talaga yan pinapaupahan sana ng may-ari. Eh, kami lang nakiusap mga boss. Kasi para ma- madali yung access namin doon sa aming ginagawang bahay. So ngayon pala bibili din ako ng yero doon isa kasi may kulang ako ng isang yero doon sa tapat.
So, maganda pala ang anahaw mga busing, okay, sa trapal lang gamitin nyo. Diba? Ayan. So ito pala ay pambansang dahon. So ito yung pambansang dahon mga busing ha. Anahaw ang pambansang dahon. Oh. So yan na. Nagbabakho nga dyan mga boss para sa mga nakahulog na ng lupa dyan, lote dyan. So good morning, yun lang muna ang aking vlog ngayong araw na to. Morning sa lahat. O tingnan nyo naman oh, yung bahay namin oh. Malapit na talaga nga oh. Anay na lang mga boss ang ano dyan. Ah, nakapagtakip dyan. Pag walang anay yan ay. Oh. <clears throat> Kita na yung puwit namin pag natutulog dito. Kaya mga bossing, todo sikap tayo sa pagbablog-vlog, uploads, vlog-vlog. Nasa inyo na yan kung ipapalo nyo ako. Salamat. Tingnan natin mga boss kung may pagbabago yung buhay natin after one year sa ating pagbablog-vlog.